Isang pagbati ng maligaya at masiglang araw sa ating mga minamahal na mag-aaral, mga mapagmahal na magulang at taga-subaybay ng mga bata. Ako nga pala ulit si Sir Joshua V. Galaw, ang inyong guro para sa ikalawang episode ng ating aralin sa Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan, Agrikultura. Welcome sa Tirad Pass Network, DepEd Candon City TeleSkwela. Kanlungan ng kaalaman, tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Para sa araw na ito, pag-aaralan natin ang tungkol sa pakinabang sa pagtatanim ng halamang ornamental. Ang araling ito ay binatay sa Most Essential Learning Competency na natatalakay ang pakinabang sa pagtatanim ng halamang ornamental para sa pamilya at pamayanan. Bago tayo magsimula, nais ko ulit kayong bigyan ng paalala. Alam kong narinig nyo na ang mga ito sa inyong guro. Ano-ano nga ulit ang mga panuntunan na kailangan ninyong sundin tuwing may talakayan? Tama! Dapat makinig ng mabuti sa iyong guro. Ano pa? Tama! Iwasan muna ang paggamit ng gadgets, lalong-lalo na yung mga gadgets na ginagamit mo sa paglalaro. Mayroon pa ba? Magaling! Maghanda rin ng papel at panulat dahil magagamit nyo ang mga ito mamaya. Handa na ba kayong matuto? Tara, simulan na natin ang ating talakayan. Narito ang mga layunin na kailangan nating makamit pagkatapos ng ating aralin. Una, basahin natin mga bata. Natutukoy ang mga larawan na bahagi ng ating aralin. Ikalawa, natutukoy ang pakinabang ng pagtatanim ng halamang ornamental sa pamilya at pamayanan. At ikatlo, napahahalagahan ang mga halamang ornamental. Narito ang mga patnubay na tanong na kailangan nating sagutin. Tandaan mga bata, upang masagot ng tama ang mga ito, dapat makinig kayo ng mabuti sa ating magiging talakayan. Unang tanong, ano-ano ang mga pakinabang ng pagtatanim ng halamang ornamental sa pamilya at pamayanan?
Ikalawa, paano mapangangalagaan ang mga ito? Noong unang episode ng ikalawang markahan, napag-aralan natin ang tungkol sa kasanayan at kaalaman sa pagtatanim ng halamang ornamental. At sa araling ito, napag-usapan natin ang kahulugan ng halamang ornamental. Ano nga ba ulit ang kahulugan nito? Tama! Ang mga halamang ornamental ay mga tanim na ginagamit na palamuti sa mga tahanan, paaralan, maging sa hotel, parke, at mga lansangan. At sa pamamagitan ng pagtatanim ng mga ganito, maaari tayong kumita. Ating talakayin ang tungkol sa iba pang mga halimbawa ng halamang ornamental. Kapag ang ipinakita kong larawan ng halaman ay mayroon sa inyong lugar, pumalakpak ng tatlong beses katulad nito. Nasundan ba? Unang larawan. Nariyan ang larawan ng isang halamang tinatawag na San Francisco. Ano nga ba ang San Francisco? Ito ay isang endemikong halaman sa ilang bahagi ng Asya, kabilang ang Pilipinas. May ganito bang halaman sa inyong lugar? Magaling! Pumalakpak ng tatlong beses kung ganon. Ikalawa, nariyan din ang sampagita. Ito ang pambansang bulaklak ng Pilipinas. Ang mga bulaklak ay maaaring magamit bilang isang mabangong sangkap sa mga pabango. Katlo, siyempre, nariyan din ang tinatawag nating santan. Ito ay maaaring lumaki mula dalawa hanggang tatlong metro. Kadalasan ang kulay ng bulaklak nito ay pula. Alam niyo ba mga bata na ang mga bahagi nito katulad ng ugat, bulaklak at dahon ay ginagamit bilang gamot? Mabisang lunas ito sa sinok, sugat, alta presyon at iba pa. Ikaapat, nariyan din ang pothos plants. Ito ay isang halimbawa ng halamang baging o vines. Ang pothos ay kilala dahil sa ang katunayan na maaari itong lumaki sa tubig o sa tuyong lupa.
Ikalima, nariyan din ang rubber plant. Ito ay isang tanyag na halaman dahil sa mga dahon nitong makintab. Ang mga ito ay maaring lumago ng hanggang sa isandaang talampakan. Alam niyo ba mga bata na ang presyuhan ng ganitong halaman ay nagsisimula sa tatlong libo at limang daang piso. Depende pa ito sa ganda at laki nito. Ilan lang yan sa mga halimbawa ng halamang ornamental. Ang ilan ay maaaring makita sa loob at labas ng inyong tahanan. Tunay ngang biniyayaan tayo ng kalikasan, sapagkat ang mga halamang ito ay hindi lamang nagbibigay dekorasyon sa kapaligiran, bagkus ang mga ito ay nagbibigay ng sariwang hangin, tirahan para sa mga hayop at iba pa. Ngayon mga bata, pag-usapan naman natin ang mga benepisyong maaari nating makuha sa mga halamang ornamental. Mga kapakinabangan sa pagtatanim ng halamang ornamental. Una, nakapipigil sa pagguho ng lupa at pagbaha. Sa mga nakaraang araw o buwan, laman ng balita ang pagbaha dahil sa bagyo na tinawag nating si Bagyong Ulysses. Paano natin maiiwasan ang malalang dulot ng ganitong sakuna? Tama! Ang lahat ay inaanyayahang magtanim ng maraming puno o halaman upang makaiwas sa pagbaha at landslide o pagguho ng lupa. Ayon kay Ginang Lori Galvez, na isa rin sa mga naging plantita ngayong pandemya, ang mga halaman ay biyaya ng Diyos, kaya't pahalagahan natin ang mga ito. Ikalawa, naiiwasan ang polusyon. Sa pagdaan ng panahon, marami ang nagbago sa ating mundo. Dahil sa pang-aabuso nating mga tao sa kalikasan, nabuo ang iba't ibang polusyon, katulad ng polusyon sa hangin. Ang mga halaman ay may kakayahang linisin ang maruming hangin. Halimbawa ay ang peace lily at spider plant na ginawa na ring indoor plants. Ayon kay Ginang Victoria Marquez na mahilig mangolekta ng indoor plants, mahalagang magtanim tayo ng mga halaman. Stress-free ka na, may sariwang hangin ka pa.
Ikatlo, nagbibigay lilim at sariwang hangin. Katulad ng napag-usapan natin sa ikalawang bilang, ang mga halaman ay may kakayahang magbigay sa atin ng presko o sariwang hangin. Ang mga ito rin ay nakapagbibigay ng lilim at karaniwan dito sa ating probinsya ay ginagamit natin ang lilim ng puno upang dito tayo sumilong at magpahinga. Ayon kay Joy Dayan Galaw na isa sa mga taong naggugol ng kanilang oras sa pagtatanim, ang mga halaman ay parang isang ina. Niyayakap tayo nito gamit ng kanyang lilim. Ikaapat, napagkakakitaan. Ngayong pandemya, ang mga tao ay nahumaling ng husto sa pangongolekta ng iba't ibang uri ng halaman. Namumulaklak man o hindi. Tunay itong biyaya mula sa ating Maykapal sapagkat ang mga ito ay nakapagbibigay din ng dagdag kita. Katulad ng kay Lola Potensyana, ang mga halamang kanyang pinarami ay kanyang pinagkakakitaan na ngayon. At ikalima, nakapagpapaganda ng kapaligiran. Ang mundo ay tunay ngang maganda, ngunit mas maganda kung maraming halaman ang nakikita sa ating kapaligiran. Ayon kay Aling Magdalena Garabiles, na isa ring plantita, ang tunay na kagandahan ay nakikita sa taong pinahahalagahan ang mga halamang biyaya mula sa Maykapal. Magaling mga bata! Lagi nating tatandaan na mahalaga ang pagtatanim ng halaman sapagkat nakapagbibigay ito ng maraming benepisyo katulad ng nakapipigil sa pagguho ng lupa at pagbaha, naiiwasan ang polusyon, nagbibigay lilim at sariwang hangin, napagkakakitaan, at nakapagpapaganda ng kapaligiran. Magaling! Bigyan natin ang ating sarili ng isang masigabong palakpakan. Handa na ba kayo para sa isang pagsusulit? Kung ganon, ilabas ang iyong papel at panulat at sagutin ang mga sumusunod.
Mga bata, basahin natin ang panuto. Gumuhit ng masayang mukha kung ang mga sumusunod na sitwasyon ay nagpapakita ng pakinabang sa pag-aalaga ng halamang ornamental at malungkot na mukha naman sa mga sitwasyon hindi nagpapakita. Ano ulit ang dalawang pagpipilian? Tama, masayang mukha at malungkot na mukha. Unang bilang. Malayong bahain ang lugar nila Mang Ben dahil libangan ng mga tao roon ang magtanim sa kanilang bakuran. Bibigyan ko kayo ng limang segundo. Ang tamang sagot ay masaya. Nakuha mo ba? Ikalawang bilang. May dagdag na kita si Aling Susan dahil sa kanyang mga halamang ornamental. Magaling! Ang tamang sagot ay masayang mukha. Ikatlo. Sobrang init ng panahon sa lugar na aming napuntahan dahil kakaunti lamang ang makikita mong mga halaman. Ang sagot ay malungkot. Ikaapat. Masayang mamalagi sa lugar na may sariwang hangin. Ang tamang sagot ay masaya. At ikalima, hindi na kailangan ang mga halaman sa pagpapaganda ng ating paligid dahil may mga iba pang paraan na magagamit para rito. Ang sagot ay malungkot. Para sa ikalawang pagsasanay, basahin natin ang panuto. Tukuyin kung tama o mali ang mga sumusunod na pahayag. Ulitin natin. Tukuyin kung tama o mali ang mga sumusunod na pahayag. Ang mga puno ang nagbibigay sa atin ng sariwang hangin. Tama kaya o mali? Ang sagot ay tama. Ikalawang bilang. Malilim ang paligid na maraming halamang nakatanim.
Ang sagot ay tama. Ikatlo, lahat ng halamang ornamental ay namumulaklak. Ang sagot ay mali. Ikaapat, tumutulong sa pag-iwas ng polusyon ang pagtatanim ng halaman. Ang sagot ay tama. Ikalima, hindi nakatutulong sa pagpigil sa pagguho ng lupa at pagbaha ang mga ugat ng mga halamang ornamental. Ang sagot ay mali. Nakakuha ba kayo ng mataas na puntos? Magaling! Bago matapos ang ating aralin, nais ko muna kayong paalalahanan na mahalin ang kalikasan. Siya'y inang yumayakap sa atin kapag tayo'y nangangailangan. Maraming salamat sa inyong pakikinig at partisipasyon. See you sa susunod nating aralin. Muli, ito ang inyong guro sa E P P, Sir Joshua V. Galaw. Maraming salamat at paalam!